Parating sa Maynila, tulad mo. Ama, kailan kaya ito makakasundo ng Basilio sa kasal? Kuya?
Anak ko, ama. Masaya ka na mahabang panahon. Mag-aaral ka nakabalik sa babae sa
Talaga, Ama?
Oo, anak.
Alam mo, Ama, iniisip niya na sa mga panahong ito si Basilio. At ang pangako sa kanya nitong pakasal. Kuya naman eh.
Ama, maganda ang araw natin ngayon, ama.
Maganda? Ngunit ano ang iyong pinag-aalala?
Ang mga padre, ama eh.
Magpaumanhin ka. Ipagpalagay mo na ang iyong salapi ay nahulog sa tubig at sinakmal ng malaking buwaya.
Ngunit, sila yung mga abuso na.
Magpaumanhin ka.
Telesforo, mabuti at nandito ka.
Magandang araw po, padre. Ba't ang naparito ninyo?
Kailangan mo na magbayad ng buwis. Ang buwis ay dalawang daang piso lamang.
Dalawang daang piso, ngunit napakataas naman nun. Kung ganun, hindi bigyan na namin sa ibang tungkulin paglilinang dito.
Tama ka. Kung hindi ka magbabayad ng buwis, eh palilinaw ko na lang ito sa aking kasambahay.
Ako ang naghirap na magtanim at mag-ani dito. Ibinuhos ko ang pawis, pawis sa dugo ko upang maiahon sa kahirapan ng pamilya ko.
Ngunit hindi sa ito ang lupang nililinang mo.
Ito ay pag-aari ng korporasyon. Korporasyon? May kasulatan ba kayo na pag-aari ng korporasyon?
Meron.
Nasaan naman? At bakit mo kailangan makita? Hindi ako magbabayad sa iko ng buwis hanggat wala akong nakikita kasulatan.
Anak, huwag ka nang matigas.
Di ba tama ang iyong ama, Telesforo? Magbayad ka na ng buwis!
Handa ka mapag-usapin, paglaban karapatan namin!
Kay barbaridad! Kunin naman ang lalaki, Guardia Civil!
Bitawan mo na! Bitawan mo na! Huli!
Wag! Ang anak!
Kuya! Kuya!
Limandang piso ang hinihingi ng aming pinuno, kundi mamamatay ang iyong ama, binibini.
Ha? Ngunit, saan ako kukuha ng limang daang piso? Ah, ang mga alahas. Di ba lamang itong agnos na handog sa akin ni Basilio? Ngunit ito'y hindi sapat. Tama, mamamasukan muna ako kay Hermana Penchang bilang utusan.
Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, Lebranio Señor de la Peste, y de todo mal.
Sa- Santo Dios, Santo, Santo Fuerte, Sa- Santo Immortal, Libra, Libranos Señor de la Peste y de todo mal.
Ay naku kang bata ka! Hindi ko alam kung bakit hindi ka marunong magdasal! Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, Lebranio Señor de la Peste, y de todo mal.
Pasensya na po.
Pasensya! Ay nako! Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, Lebranio Señor de la Peste, y de todo mal. Sumagot ka na!
Sa, sa Santo Dios, Santo, Santo Fuerte, Sa- Santo Immortal, Libranos Señor de la, de la Peste y, y, y de todo mal.
Sa bagay, wala naman kasing babae sa bahay niyo. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, Lebranio Señor de la Peste, y de todo mal!
San, Santo, Sa- Santo Dios, Santo Fuerte, Santo, Santo Immortal, Libra, Libranos Señor de la Peste y, y de todo mal.
Kapag hindi mo nakabisado ang dasal na yan, hindi ka papatawarin ng Diyos sa iyong mga kasalanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, Lebranio Señor de la Peste, y de todo mal!